Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. At mula naman di man na ito sa livestream ni YouTube user, ako si Bebang, na kung saan habang siya ay nag-i-stream ng isang horror game, ay may napansing kakaiba ang ilan sa kanyang mga livestream viewers.
Doctor Smith?
Yes, sorry, I'm with you.
I have the information you requested concerning the patient that came in He claims that someone broke into his house and tried to strangle him, and that he used his firearm in an attempt to defend himself.
Ah, bigla may bumalaga dito eh.
What's weird is that there's nothing in the police report that indicates any break. I took a look at his medical background, and he's had really bad cases of
scopophobia.
Exactly.
Hmm. Thanks, Tim. I'll go and see him right away.
Of course. He'll be in the transit wing, room three twenty-three until further notice. He seems agitated, so be careful.
Thanks, Tim.
Bakit gumagalaw? Ng teddy bear. Uy! <laughs> Huwag ka nagbibiro ng ganyan, par! Hindi seryoso na, tumataas, tapos bumababa, mabilisan lang. Ito! Ito kayo nagbibiro kayo, par! Laro lang, laro lang tayo, laro lang. three, two, four. Hanap, may hanapin pa tayong tools. No, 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 pate, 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 pate. No! Madilim! <laughs> Madilim! Bang, ibaba mo nga mukha mo, mas nakakatakot. <laughs> Bisit!
Mula sa livestream na ito ay makikitang unti-unting gumagalaw ang kamay ng teddy bear na umaangat at bumababa na makailang ulit pang nangyari na hindi naman napapansin ni Bebang ng mga oras na ito, pero binanggit ito ng isa sa kanyang mga livestream viewers. Pero inisip niya noon na baka nagbibiro lang ito hanggang sa bumagsak na nga sa kanya ang teddy bear at doon na siya nagumpisang makaramdam ng kilabot.
Bang sabi ko sa'yo kanina pa gumagalaw yan. Hindi nga ito totoo! Hindi nga legit? Hindi nga legit, Jed? Ay, putik na, teka lang. I-review ko tong ano, i-review ko, i-review ko.
Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Johnny Boy. At mula naman di umano ang video ito sa Japan, nakuha ng isang magkaibigan. Isang araw nang makakita sila ng isang kakaibang babae na kumakaway sa kanilang dalawa.
これどれ？
いや、あれあれあれ、ほらほらほら、ほらほら。なんか手振ってない？
マジやマジやマジや。
ほらほらほらほら、いや、え、ほらほらほら。
え？ちょっと待って。
女の人あれ。
ちょっと待って。
え、いいいいいい。
ほんとだ、手振ってる。
え、マジでマジで。
ほらほらほら。
うわ。え、え、ど、どういうこと？
え？
危なくね？てか。
危ないね。
あそこ。
あれ、どこ行った？危ない危ない。
行く？
え？
え、声かける。
ちょっと待って、行ってみる？
行こう行こう行こう。えー、行く？行こう。
行ってみるか。あれ？あれ？あれ？どこ行った？あれ、いたよな。
いたいた。
え？ちょっと待って、どこ行った？
消えてる、消えてる。うわー！
Mula sa video ito makikita ang di umano'y babae na kumakaway sa kanilang magkaibigan na maya-maya pa ay bigla na lang naglaho at lumitaw sa kanilang likuran. Totoo nga kaya ang nakuhanan sa video ito? Isa nga kayang multo ang nagpakita sa magkaibigan? Kayo, ano sa tingin nyo? Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong ay muling binisita ang isang abandonadong bahay sa China na makailang ulit na rin niyang napuntahan. Pero dahil puno ito ng mga aktibong pagpaparamdam, ay muli siyang bumalik dito para mangalap ng mas marami pang patunay na ito ay totoong haunted. At ginawa niya nga ito habang siya ay nakalive.
没问题吧？嘿，嘿，嘿，喂，哼，出来！也有一阵子没人来了。现在这个，你别看他开着窗户，这个温度都不行。挺凶啊！本来我挺紧张的，但是现在我所有的心情都已经转换为怒气了。操你妈！你再试一下来，你个狗！谁搁里边呢？哦。我不去鬼，个鬼队长去，帮我打他符咒，谢谢你，请帮我打他好吗？我操！
操你妈！操你妈的！
Nagumpisang makuhanan ni Xiaolong ang mga tunog na nagmumula sa paligid ng bahay. Yun ay kahit mag-isa lamang siya na naroon at wala naman siyang nakikitang ibang tao.
我操！我操你妈！哎，哼，哼，这你啊！呜，哎呦，你吃你奶奶逼长大的了，真沉呐！操你妈，你劲儿真肥。有种你出来露个脸，露个脸来！你过节了，我也不愿意去招你。你，操你妈！你敢现身吗？你个杂碎！你瞅你个怂逼样！你来回溜我！哎哎！操你妈！操你妈！
操你妈！
Habang si Xiaolong ay nasa loob ng isang kwarto, bigla na lang gumalaw at humarang ang malaking aparador na ito sa pintuan na daraanan niya palabas. Pero bagamat napakabigat nito ay nagawa naman itong itulak ni Xiaolong at sa kanyang paglabas ay nagumpisa na niyang hamunin na magpakita ang kung anumang naroon. At mula nga sa banyong ito ay nakita ni Xiaolong ang pagdungaw ng tila isang tao mula sa salamin ng pintuang ito. Agad-agad naman na binuksan ni Xiaolong ang pintuan pero wala namang tao na naroon sa loob. Bagamat kinilabutan si Xiaolong sa kanyang nakita, ay ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang investigasyon.
我操你妈！嗯嗯嗯，我我操你妈！我谁给你的？
Nakita ni Xiaolong ang pagbukas ng T V ito. Yun ay kahit matagal nang abandonado ang bahay at wala ng kuryente sa loob nito. Maya-maya pa ay bigla na lang gumalaw ang mga kurtinang ito at mula sa bahaging ito ay makikita ang isang imahe na animo isang tao na nasa labas.
Sinubukan pang silipin ni Xiaolong ang likuran ng kurtina, pero katulad ng inaasahan, wala naman siyang nakitang kahit ano na naroon.
操！操你妈！操你妈！破！哈哈哈！我操你妈！出来！
Mula sa hagdanang ito, nakita ni Xiaolong ang mga bakas ng paa na merong pulang likido na animoy mga dugo. At sa kanyang pagpanik ay bigla na lang bumagsak sa kanya ang metal na bagay na ito. Pero ang mas nagpakilabot kay Xiaolong ng mga sandaling ito ay nang makita niyang dumanak ang mga pulang likidong ito sa mga pintuan ng kwarto na animoy mga dugo. Dito na napalabas si Xiaolong ng abandonadong bahay at ayaw na sana niyang muling bumalik pa sa loob nito. Pero dahil patuloy pa rin itong nire-request ng kanyang mga livestream viewers, ay muli siyang bumalik sa huling pagkakataon.
我，哎呦我的妈了！哎，行了，兄弟们，走，走，我知道他给下。我操你妈！你干哈呀？我操你妈！这里这么臭啊！我操！
Sa muling pagpanik ni Xiaolong sa ikalawang palapag ng bahay ay wala na ang mga pulang likido na nakita niya kanina sa may pintuan. Matapos ito ay muling bumaba si Xiaolong at nakarinig naman siya ng mga tunog sa loob ng banyo. At nang buksan niya na ito, ang bathtub na matatandaang walang kahit anumang laman kanina ay meron ng mga pulang likido na animoy mga dugo. At nang lapitan pa ito ni Xiaolong, tumambad sa kanya ang animoy kamay ng isang tao. Dahil sa takot ay sinubukang lumabas si Xiaolong mula sa pintuan, pero napagtanto niyang nakalock na ito at hindi niya ito magawang buksan. At mas nakadagdag pa sa kanyang kilabot ang paglitaw ng mga bakas ng paang ito na papalapit sa kanya. Ayon kay Xiaolong ay nagawa naman di umano niyang makalabas dahil maswerte siya na merong bintana sa loob ng banyo. Pero mga multo nga kaya ang nakuhanan ni Xiaolong mula sa kanyang livestream? Kayo, ano sa palagay niyo? Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ayon sa kanya, ang TikTok user na ito ay ginagambala di umano ng isang entity na madalas di umanong nagpaparamdam at nagpapakita sa kanya. At sa video ngang ito ay nagawa niya itong makuhanan. Mula sa video ito makikita ang animoy mukha ng isang tao na merong umiilaw na mga mata na bigla na lang ding naglaho. Sinubukan pang puntahan ng TikTok user na ito kung saan ito nagtungo, pero wala namang kahit ano na naroon. Ayon sa ating sender ay nagsagawa na di umano ng cleansing sa bahay ng TikTok user na ito, pero tila hindi pa rin di umano nawawala o umaalis ang entity na ito. Pero totoo nga kaya ang kanyang nakuhanan sa video ito? Kayo na ang bahalang humusga.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. At kuha naman di umano ito ng isang Japanese TikTok user. Isang gabi habang siya ay naroon sa kanyang apartment at may makita siyang kakaiba mula sa katapat nilang apartment building.
お向かいのマンション、なんかいる。
Mula sa bidyong ito makikita ang di umano isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na naglalakad sa apartment building na katapat nila. Na sa tingin ng uploader ng bidyong ito ay posible di umano na isang multo. Ayon sa ating sender na kasalukuyang nasa Japan ngayon, ay marami di umanong mga haunted na apartment sa Japan na pinapaupahan nila sa murang halaga. Kung kaya naman naniniwala di umano siya na posibleng isang multo ang nakuhanan sa bidyong ito. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!